Oh.
Oh, ano nangyari daw na parang balita ko magsasampa ng kaso si Miss Ruffa?
Ay, hindi. Ganito. Kukonsultahin po ni Miss Ruffa Gutierrez. Yan. Hindi na ako masyado titingin kasi talagang ngayon ko na-realize na nakaganito ako, hindi sumasakit ang mata ko sa ilaw.
Mm. Oh, dapat di oo.
Yan. So, yuyuko na lang ako. Yan. <laughs> Oo. So, yan.
Basahin mo na lang yung dyaryo.
Total naman, ikaw naman, hindi ka rin naman tumitingin pag kinakausap mo ako.
<laughs>
So, hindi na ako titingin sa camera. Yan. Maganda pa rin ba ang dating? Tingnan mo nga sa ano, kahit hindi ako nakatingin.
Parang sa'kin ka nakatingin.
Oo nga. Sige, ganyan na lang para wag sumakit ang mata ko. Na-realize ko yung ilaw ang kaya sumasakit. Anyways, eto nga, may kukonsultahin nga ni Ruffa ang legal counsel niya kasi ang dami mga naglalabasan sa social media. Sinugod daw siya ni Herbert sa hospital. Nabuntis daw siya ni Herbert.
Mm.
Mga fake news.
Usong-uso.
Nakakaloka, mga clickbait ng mga ibang mga vloggers dyan, di ba?
Yes.
Bakit pinapayagan nyo ng isang app na mga fake news naman?
Ah, hindi parang oo, parang hindi din kasi aware yung app hangga't hindi nire-report sa kanila.
Oh. Eh di dapat chine-check din nila yung mga channel na yun kasi lagi nirereklamo.
Eh, ang problema din kasi sa mga tao, maski hindi naman mga legit, oo, na mga news source, mga channel, eh, pinapatulan din nila, eh, kasi puwede naman nilang i-block, 'di ba, 'pag once nalaman nilang hindi totoo yung channel na yun or yung page na yun, 'di ba?
Lagi mga, oh, legitimate. Oh. Oo. Oo nga. Ang nakakaloka, katulad ngayon, si Ruffa, habang kukuchat ko nga noong isang araw, nasa taping siya, naluloka siya kasi, yun nga, sinugod daw siya sa hospital ni Herbert, nabuntis daw siya, ganyan, ganyan.
Mm.
Sabi niya, tapos parang pinapalabas, kaya siya sinugod sa hospital, there's something wrong with her, diba? Sabi niya, I'm super healthy right now, diba?
Mm.
Pero siguro kung may mangyayari sa akin, nagkataon na kasama ko si Herbert, definitely, isusugod niya ako sa hospital, pero huwag mag-iimbento, huwag gagawa ng istorya.
Mm.
So, I think the lawyer, the legal counsel will give warning sa mga vloggers na to na gumagawa ng istorya.
Mm, para matakot din.
Oo, di ba? Hindi lang basta matakot na para alam nilang hindi tama ang kanilang ginagawa.
Mm. Mm.
Kasi maraming mga kinakabahan pag nakita ng ano, ganito, di ba? Even si Tito Eddie, biktima dyan. Kaya tumawag na sa akin minsan si Claudine Barretto, Tito Jun tuloy, Jun, ano yung lumabas sa ano na, ano, sinugod daw si Tito Eddie sa hospital. Naku, sabi ko, Claudine, alam mo naman yung mga iba, clickbait yan, gawa-gawa, di ba? Kahit hindi totoo, di ba?
Mm.
Eh si Claudine, mahal na mahal niya si Tito Eddie, di ba?
Mm. Mm, at least 'di ba, nagtatanong siya hindi yung basta-basta nagre-react, oo.
Nakakaloka. Oo, na naniwala at isi-share yung mga video, di ba?
Oh, mamaya bigla yung iba kasi pino-post agad, eh, maski hindi naman confirm or verified.
Oo nga. Oo nga. Nakakaloka. Ako, kahit nga yung mga namatay, pag ano, hindi ako basta magpo-post, di ba?
Mm.
Hindi ako nakikipag-unahan.
Antayin natin yung pamilya, mm.
Yung pamilya, hayaan natin sila mag-announce, di ba?
Mm.
Oo.